Duchess. Good morning. Good morning. Morning, Duchess. Muffin. Muffin. Hello. Coco. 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 Jacob. Jacob. Hello, Jacob. How are you, Jacob? Kamusta? Kamusta? Kamusta, Jacob? Ang pogi naman ng damit. Bagay na bagay. Kain ng kain. Ayan ang may ubo na naman. Sino nandito? Dorothy. Dorothy. <laughs> Roro. Si Roro. Claudia. Si Claudia na napakapandak. Pandakekong. Si Catriona. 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 <laughs> Si Dorothy napakarot. Dollar. Bakit naman sad si Dollar? Honeybee. Honeybee, ano na? Honey Baby. Honey Baby namin. Ano na? How are you? Hmm? Kakulor sila ni Dollar. Magkakulay na kayo ni ano, ni Honey Bee Dollar. Muffin, Jaco, ano na? Jaco, halika. Jaco, come here, Jaco. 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 Bakit? Tampo-tampo ka kay Mami? Ha? Tampo-tampo ka? Tampo-tampo ka kay Mami? Hmm? Hmm? <laughs> Si Jaco. Jaco na napaka-pogi. Sofia. Manang. Manang. Nasaan na yung mga yun? Yung sa ilalim si Manang, ayun. Kasi Sofia nasa labas. Bakit? Ayun si Mimi Boy. Ayun. Makain. Si Douglas. Ayan. Douglas. Ay. Si Twyla. Tulongges. Tulog. Oy, bakit? <laughs> Bakit? Bakit? Kasi lumabas? Dollar, bakit mas lungkot si Dollar? Bakit malungkot ang Dollar namin? Ar, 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 ar.
Percy, oh, hindi na gumaling. Hindi na tumayo, Percy. Ano na? Mimi. Mimi boy. Mimi boy. Guys, si Muffin. Hey, Mayfin. <laughs> How are you? How are you, Mayfin? Hmm? So cute ni Muffin, no? Wala naman akong kinain. Hindi ako kumain. Ininom ko lang ano yung apple juice na green apple. <laughs> Kapag kumain talaga ako, lagi niyang inaamoy ang aking bibig. So cute yan eh. Pero minsan maingay, kaya pinapagalitan ko. Kala mo kasi, kala mo yung kinurot na bata. Jako. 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 Jako, up. Sweet, sweet yan si Jako eh. Ika. <laughs> Sweet, sweet. Si Jako. Say hi. Say hi. Ah, grabe naman si Dorothy. Gusto din niya talaga. Siya yung bida-bida eh. <laughs> Si Jako, baby. <laughs> I love you. Gusto din ni Dorothy magpabuhat. Halika. Magaslaw ka eh. Aray. Gaslawera. Gaslawera. <laughs> Gaslaw, gaslaw. Tingnan mo, makalikot oh. Gusto magpabuhat pero ang likot-likot mo. Si ano na lang. Si Roro. Roro. Si Roro. Si Roro na laging gulat. Kiss mami. Si Roro na laging gulat. Roro. Eh, gulat yarn. Gulat. Sino pa? Si Catriona. Ito ang pinaka-leader. Si Catriona Gray. Bakit ang bilis ng heartbeat mo? Hmm? Catriona. Si Catriona ang nanay ni Roro. Ayan. Diba? Sino pa? Sino pa hindi ko nabuhat? Si Claudia. Claudia, halika na. Claudita, halika na. Si Claudia. <laughs> Si Claudia. Ayan, oh. Yan si Claudia. Ayaw pero nito nagpapakiss.
<laughs> Nanginginig. <laughs> Claudia! Behave. Ha? Behave na si Claudia. Kanina gusto mo magpakarga? Ha? Kanina gusto mo magpakarga? Tingin na, baba na. Behave! Behave na kayo dyan, ha? Ayan, guys, si Naning. Nabura na kaagad yung kilay mo, Naning, ha? Ayan si Duchess, si Kathy. Sofia! Ay, Kathy, grabe yung kuko mo. Mag-aaway pa. Kat, Naning. Naning. Sofia! Ayan si Sofia. Pinalabas ka na, no, ng kwarto kasi naninira ka ng punda. Yung unan, binabakbak mo. Ha? Nasaan si Kit Kit? Kit Kit, Adelo. Nasaan na kaya si Adelo? Ay, si Claudita, oh. Ay, si ano ba to? Adelita. Adelo, Kit Kit. Kit Kit. Ano si Kit Kit, oh. Ayan. Hi, Kit Kit. Dito natutulog si Cher. Kaya walang sapin. Kasi, umiihi si Kit Kit dyan sa taas. Sino yun? Si Gary ba yun? Si Adelo nasaan? Nasaan si Adelo? Adelo, how are you? How are you, Adelo? Nagpakapon na yan. Pakabait kayo dyan, ha? And guys, nagpakapon na si Mia. Ayan si Mia, oh. Nagpakapon na yan, oh. Pinakapon na para hindi na magbubuntis. Hindi tinanggap kasi 4 years old na. And then, ampon na din yung isang cat na anak ni Mia. Ayan, tulog na tulog yung isa. Ay, dalawa pa pala sila dito. Akala ko naampon na. Ay, yung isa, oh. Yun naman si Sylvester. Sylvester, nakakulong para hindi mabuntis ng mga pusa dyan. Sylvester, galit ka ba? <laughs> Okay, di ba? Bye. Yan si Buboy, oh. Buboy! Buboy, bakit parang galit naman si Buboy? Buboy, hello! Kamusta si Buboy? Buboy! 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 Ikaw nga lang mag-isa dyan sa kulungan mo, oh. May toys ka pa. Tapos yung pusa dito sa labas, pinakapon na din para hindi na din siya mabubuntis. Kasi talanduta ito eh. Ayan, oh, gusto niya lumabas. Bakit? Okay ka na? Magiging okay ka din, ha? Ayan yung anak niya, nag-iisa. Kay Beshi to eh, puti. Tingnan mo, ang ganda ng mata niya. Oh, ang ganda ng mata niya, oh. Ayan, color brown at saka color blue. Ano? Bakit? Madram-drama naman. Color brown at saka color blue. <laughs> Ang ganda, oh. Hello.
Kain ka lang ha, nagpakapon yan. Oh. Ayun si Bini. Tsaka may manok oh. Bini, ano na? Ano na? <laughs> Bini, okay ka lang dyan? Pumupo pala si Bini. Napakaganda naman ng batang ire. Natutulog. Sama kayo ni Sophia. Napakaganda naman ang pwesto dyan. Nakalabas pa ang dila. Ah, Duchess. Nakalabas pa ang dila. <laughs> Wow. Hoy, nasabi ko sa'yo mag-behave ka, ha. Ikaw din, dito ka na sa labas. Baka ngatab-ngatabin mo yung mga plastic, ha. Hoy, Sophia. Mayos ka. Tulog ka dyan. Sige na. <laughs> Ganda-ganda. Duchess. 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 Hi, ganda. Hello, ganda. <laughs> Gandara. Anong ginagawa mo? Saan ka pupunta? Saan punta mo? Tulog ka na. Tulog ka, ha? Okay ka lang? Okay ka lang? Okay ka lang dyan? Nagpakapon eh. Si Kit Kit. Adelita, huwag mo harutin si papa mo. Yan ka, matulog ka na, Adelo. Ha? Hoy, matulog din kayo. Matulog, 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 matulog. Pero pasilip-silip, oh. Pasilip-silip. Kala mo naman. Pasilip-silip. Ganda. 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 <laughs> Ganda. Kumain ka na? Kumain ka na? Bakit nakalabas yung dila? Ha? Bakit nakalabas yung dila mo? Bakit nakalabas ito? <laughs> Bakit nakalabas ang dila? <laughs> Bakit nakalabas ang Love you! Guys, nakihiga ako dito sa bed ni Ate Den kasi ang init sa kwarto ko. Katatapos ko lang maglaba ng aking mga white na damit. Si Mimi, tulog. Muffin! Dito si Muffin, oh. Tabi daw kami. Muffin, come here, Muffin! Come here na, Muffin! Halika na! Halika na dito! Psst. Paamoy-amoy ka pa dyan, eh. <laughs> Paamoy-amoy pa tong batutang to. Kikis mo na naman si Mami. <laughs> Kala mo may pagkain ako. Braces yan sila. <laughs> Ito talaga si Muffin. Ang Muffin namin naghanggana. Maganda yan, mabait yan, pero kapag aalis na yung tao, gusto niya din, sasama din siya. Ha, Muffin? Hoy. Uy. <laughs> May pakamot effect ka pa dyan, ha? Katitenga mo? Katitenga mo, ga? Ha? Ga? Pangga? <laughs> Panggacious. Yo, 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 yo. <laughs> Jaco? Nasaan si Jaco? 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 Si Jaco. Jaco, come here, Jaco. Sleep ka kay Mami? Hmm? Hmm? Tulog ka na mabuti? Big boy talaga yan. Love you. Love you. Love you. Say hi. Hi!
So guys, nagluluto lang ako ng ampalaya. Nilalagyan ko ng itlog. Yan ang aming dinner. And then mamaya magluluto ako ng longganisa. So yun na guys, magluluto din ako ng longganisa dito for dinner. And 9 pieces. And ito yung aking nilutong ampalaya kanina. Para may gulay.
Hi, Douglas. How are you? Douglas! Douglas! Hello! Douglas. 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 Douglas, Douglas, Douglas. Three. Gary.
So yun na nga guys, luto na yung longganisa. Hindi na ako nakapag-video habang kumakain. Thank you guys for watching. Kain tayo. Bye!